Lahat po ng beginner sa pag-gym. Tips for beginners. So ayan, ang mapapayo ko sa lahat po ng beginner sa pag-gym. Consistency is the key. Kasi ang pinakamahirap na kalaban ng beginner ay yung wala silang nakikitang resulta sa kanilang katawan. Pag wala ka kasing nakikitang resulta sa iyong katawan, hihinto ka na. So wag po nyong gagawin yon. Dahil pag beginner ka, sobrang hirap makita ng result. Makikita mo yung result, hindi 3 months, hindi 4 months. Ang minimum na makikita mo result niyan, mga 6 months or 1 year pataas. Diyan mo na makikita yung result. Kasi hindi po ganun kadali mag-build ng muscle. Tandaan nyo po yan. Kaya ang mapapayo ko sa inyo, mag-workout lang po kayo ng mag-workout. Huwag nyo pong intindihin muna yung mga diet, okay? Mag-diet kayo pero puro natural foods lang po ang kakainin nyo. Yun po ang aking mapapayo sa inyo. At syempre, stick lang kayo sa mga basic work. Yun po ang tips na maibibigay ko sa lahat po ng beginners. Stick lang po kayo sa mga basic workout. Tapos, huwag niyo kakalimutan syempre kumain ng mga natural foods like yung protein, importante yan, yung mga chicken, egg. Kain lang kayo. Okay lang kahit may lasa, kahit may pampasarap. Basta ang mahalaga sa beginners kasi, yung nakakapag-workout ka, na ano mo, na-exercise mo yung mga muscle mo kasi beginner ka pa. Huwag mo muna masyadong intindihin yung strict diet, okay? Mas maganda mag-stick ka sa mga talagang workout. And syempre, huwag kang magbubuhat ng mabigat kapag beginners ka. Okay? Kapag beginner ka, huwag kang magbubuhat ng mabigat. Moderate weight lang and syempre, proper form. Pag-aralan mo yon. Pag beginner ka, pag-aralan mo yung proper form. Okay lang kahit magaan, hindi mahalaga ang weight kapag beginner ka pa lang. Pag medyo alam mo na, medyo kabisado mo na yung mga buhat, sanay na sanay ka na mag-workout, tsaka ka magdagdag ng weight. And tsaka ka mag-start unti-unti mag-strict diet. Ayan. Pero hindi ko ina-advise na mag-strict diet kayo lagi, okay? Kasi minsan pag sobrang strict mo sa diet, minsan nahihinto ka eh. Minsan nag-i-stop ka kasi ang hirap nun eh, strict diet eh. Dapat lifestyle lang. Dapat masarap pa rin yung kinakain mo kahit naggi-gym ka. Okay? Paano mo mapapasarapin yan? So marami na pong lumalabas na mga luto ngayon. Luto sa internet na masarap pero healthy pa rin siya. Siyempre, para tuloy-tuloy yung journey natin, okay? Hindi tayo magsawa sa pagkain. Okay, yan po yung mga tips na maibibigay ko for beginners. So ayan, sana may natutunan kayo sa mga TikTok ko ha. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa akin. Siyempre, Haring Bangis, di ba? Capital City, alam niyo na yan. So ayan po, abangan niyo po yung mga tips natin kasi tuloy-tuloy na po tayo sa pagbibigay ng tips. Hindi na po tayo mga away ng mga tao ngayon. And syempre, mas gusto natin yung nakapagbigay tulong tayo sa ating mga kababayan. So